Magandang magandang gabi po sa ating lahat. Sa aking mga subscribers sa YouTube, isang mapagpalang gabi. Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan kasama ng inyong mga mahal sa buhay. Ayan mga kasuki, bali kauwi ko lang po pala galing sa trabaho. Bali andito po pala ako sa taas ng aming bahay na inuupahan. At kakatapos lang po maghapunan, kaya medyo nagpapahangin-hangin lang mga kasuki. Ito po pala yung bandang itaas mga idol. Oh. Ayan. Kung tawagin ay rooftop mga kasuki. Ayun, may dumaang gamo-gamo. At ayan yung bahay na maganda rito sa aming lugar. Patapos ng gawin. Ayan mga kasuki, oh. Napakaganda tanawin. Ayan, magandang gabi po sa isang subscribers kong napadalaw sa aking bahay. Idol, mag-iwan ka ng bakas at para mabalikan kita mamaya. Shout out sa iyo kung nasaan ka man, sana'y nasa mabuti kang kalagayan kasama ng iyong mahal sa buhay. Ayan mga kasuki, oh. Tamang pahangin lang tayo ngayon at habang nagpapahinga. Ayan pong eroplano, yung kumukulikulititap. Yan yung eroplano mga idol. Ayan oh. Sarap ng hangin dito. Talagang natural na natural na hangin. Meron ako ritong higaan, lumang papag. Dito ko inilagay sa taas. Yan. Yan, habang nakahiga at nakatanaw sa kalangitan na may magandang sikat ng araw buwan. Ayan mga idol, oh. Halos abot kamay ko lang ang buwan. Napakagandang pagmasdan. Ayan, sa mga kasuki ko dyan, magandang gabi po sa inyong lahat. Samahan ninyo ako at kunting usap-usap tayo. Sa mga bago lang, pa-like and pa-subscribe na rin po ng aking munting YouTube channel. At sa mga mapapadaan, mag-iwan kayo ng bakas mga idol para mabalikan ko po kayo. Ayan, shout out ha, shout out po sa ating lahat. Isang magandang gabi mga kasuki.
Ayan, maghintay pa tayo ng subscribers natin ng ano, para makapagsimula na tayo sa ating talakayan. Ano bang magandang pag-usapan ngayon mga kasuki, about saan kaya? Siguro magandang pag-usapan natin yung napapanahon na mga issue about sa politics or sa nangyayari sa bansa natin na halos hindi na maintindihan ng mga politiko kung anong gagawin. Dahil malapit na naman ang botohan, kaya sila-sila nagsisiraan. Ayan, shout out sa mga katulad kong Pilipino na dito nagbubuto. Ayan, na sana'y maging matalino tayo mga kasuki. Suriin nating mabuti, piliin nating mabuti ang ating ibuboto. Naniniwala ako dun sa kasabihang sa panahon ngayon walang politikong bibili ng boto. Lahat ngayon bibili at bibili ng boto. Kaya gamitin natin ang mga katagang ang pera sa bulsa, ang boto sa balota. Sa madaling sabi mga kasuki, yung pag binigyan tayo at may lumapit sa ating politiko na may bitbit na agenda di umano at may kalakip na pera, tanggapin mo kasuki. Kuhanin mo. Ang madaling sabi ay pakinggan mo ang kanyang sinasabi, pag-aralan mo, at sa huli naman ay hindi mo naman siya katabi sa pagsulat ng ibang pangalan na iboboto. Di ba kasuki? Kaya ang boto sa balota, ang pera sa bulsa. Kung maraming lumapit sa iyo at hindi ka naman ang lumalapit, sigurado yon may pera at may pera tayong makukuha. Yung pera namang ibibigay sa atin ay triple or 10 beses pa nilang makukuha yon kapag sila na yung nanalo. Kaya wala namang politiko siguro na tatakbo para hindi mangurakot, di ba? Yun lang naman ang goal nila mga idol, may kapangyarihan. Kaya nga sila may kapangyarihan, kaya magagawa nila ang gusto nilang gawin sa ating bayan, lalo na sa kaban ng Pilipinas. Kaya kayo mga kasuki, maging matalino po sa pagpili ng ating iboboto.
Kaya lagi tayo, dahil bandang huli, tayo at tayo pa rin ang magiging biktima niyan. Kaya sana matuto na tayo. Lalo ngayon, wala nang, ayan, shout out po sa kasuki natin. Magandang gabi, kasuki. Halika't samahan niyo ako sa ating diskusyon or ang aking topic ay about sa politika. Ang pera sa bulsa, ang boto sa balota. Yan, pag may lumapit sa inyo na politiko na may bitbit na agenda, nagpaliwanag, may pera kasama, kuhanin nyo dahil yung pera na yun sa atin naman yun. Ayan, idol, pabakas na lang ha, palike at pabakas para mabalikan kita. Salamat sa suporta. Ayan mga kasuki ha. Sa mga ano naman, sila-sila nga ano, nagsisiraan, magkakasama sa partido. Ngayon, magkakaaway na. Walang ano, walang tapat sa politiko. Pag alam nila sa isang partido mahina na yung kasama nila, lilipat na naman niya sa kabilang medyo malakas. Lalo ngayon, no, ang target nilang ano eh, si Sara, yung ating pangalawang pangulo ng Republika ng Pilipinas. Grabe ang nangyayari ngayon. Ngayon, ang hindi nila napapansin, ang taas na ng bilihin. Wala nang mura ngayon. Talagang mura na lang ang natitira. Grabe ngayon sa panahon ngayon mga kasukoy, lalong papatindi at papatindi ang kahirapan. Ang mga bilihin sobrang tataas na. Ang 1,000 ngayon parang katumbas na lang ng ano mga kasuki, 500. Kapag ang pera mong 1,000 na bariyahan, ako po, sigurado yan. Wala nang isang oras, ubos agad. Tapos ang sahod, napakaliit. Dadagdagan lang ng 20 pesos, pahirapan pa. Ang dami pang pagdadaanan sa mga senado na yan, senador or ano, what ano. Ayan, kumusta na kayo mga kasuki ha? Pa-like and subscribe po ng aking munting YouTube channel. Ito po si Makmakvera Vlog. Welcome kayo sa aking YouTube channel mga idol. Ayan, sana'y nasa mabuti kayong kalagayan mga kasuki ha. Ingat-ingat po kayo.
Ayan, oh, wala lang masyadong hangin, mga kasuki. Ang sarap ng matulog dahil medyo nakapagpahinga at nakapagpababa na tayo ng kinain. Ayan, mga idol, salamat sa pagsama. Diyos mabalos, mga kasuki.